Hi guys! Welcome to my vlog. This is Oyong aka Bagyong Uyong. At syempre, pupunta po ako doon sa kina Brenda. At um, kailangan kong pumunta doon kasi um, makita-kita kami doon. At sila kasi pupunta na sila ng Singapore. At um, kami naman ay magbabanding lang muna lang naman dito kami. So, um, pupunta na po ako doon kasi nga kailangan um, ako pumunta doon para um, mag-reunion. Reunion! Ayan. Ah, uh, di ba? So ngayon guys, um, pupunta na po ako doon at tara na, let's go. I'm so excited. Hindi ko alam kung anong anong ano um sasabihin sa akin ni nila Jigjag, nila ni Brenda, lahat-lahat. Yeah, let's go! <laughs> Bye! Uy, bakit ang laki mo na? Ang laki na ni Bakang, si Bako. Oh, si Bako pa, ang tiil.
Yan ang sign of progressive.
Nang, nanghupong naman ka. Ha? Ayan guys, so ayan pa yung mga rayuma natin ng mga B F F. Uy, kumusta na kayo?
Ikaw ang kamusta, Jel?
Ako? Wapa pa din. Mm-mm. So dito kami ngayon sa bahay ni Nayukaet.
Kanina namin i-upload.
Ang music ba?
Mm-mm.
Hindi ka copyright?
Mm?
Nakasapa ba akong tulog?
Oh, magluluto kami ng ano.
Pag-live, ay pag-video dahil.
Na pa ana at bang sa hello ana sa
Ikaw pag live.
Ha? Wala na.
Nag-video raman si Jel.
Gabi.
otro ayo sa diretso pag video pag kato sa isumpay na nimo. Di ba?
Voice over man ko.
Kato sa nga hello, welcome.
O, ano sa dahil?
Welcome back to Kuya Wait at ana sige na.
Ah, sige na dahil.
<laughs> Kuy!
Abi sa itong pandit na tanan.
Training sa aming volleyball at magluluto na po ang aming bagong katulong. Ayan po.
Ay, di pagluto ko dahil. Pagluto dahil.
B F F. Minudo.
Sabi niya, ma, yung sandal ko ma, kumalat na
Awa.
Mm.
daw. Nagganyan siya.
Ay, nag, nag, nagagmaya pa.
Anong nangyari di ba sa Bigo? Bigo ba tayo dati o ano?
Ayan.
Bigo ba? Oo tayo.
Nagluto kami ng minudo.
Bigo siya dahil. Tapos may isang talo. Gikuan, Ma'am Suji. Pati ko sa ano, oh.
Ha?
Pati ko sa ano.
Oh, parang, yung, yung, oo, no, yung kamot, no.
Kapigag. Sabi sa siya, uy.
Magsaing muna kami, guys.
Busy siya.
Na na ba observe ba dili kay sige kaon.
Si Uyong bayagid ani.
Sa pansit siguro di mo kabalo.
Daday.
Kasi dyan kay mag-refill ko water.
Hmm.
Pakita ko ano na
Excellent.
Saan?
Go.
Hi guys, papahinga muna ako.
Kailangan mo?
Ang lamig kasi sobrang init sa labas. Nakaka-stroke. Eh kayo sinaywain, sinaywain.
Ako po yung bago niyang katulong, iya po aking amo. Ito po yung ano ko po yung mga damit niya.
Oy, li- linisin mo ba ito tayo dito na?
Okay, ay ayusin ko muna yung mga packing mo mabaho eh.
Nay, bugnaw na lagi oh.
Bugnaw na malamig na. Bago to, Nay? Ay, ito yung nili- nilinis kanina?
Hmm, ngayon lang. Ano, iba yung sa kabila ko ilalagay para may aircon kayo.
Tsaka may mga available kami ng mga shoes. Pakita may mga shoes yan.
Uy, binibin binibenta yan?
Oo.
O, binibenta pala yan.
Mga shoes.
Ay, nakabox ba yung iba?
Bayot, bakang. Tinunin.
Yeah.
Kailangan mo?
Papahinga muna ako. Ang lamig kasi sobrang init sa labas. Nakaka-stroke. Eh kayo sinaywain, sinaywain.
Ako po yung bago niyang katulong, iya po aking amo. Ito po yung ano ko po yung mga damit niya.
Oy, li- linisin mo ba ito tayo dito na?
Okay, ay ayusin ko muna yung mga packing mo mabaho eh.
Nay, bugnaw na lagi oh.
Bugnaw na malamig na. Bago to, Nay? Ay, ito yung nili- nilinis kanina?
Hmm, ngayon lang. Ano, iba yung sa kabila ko ilalagay para may aircon kayo.
Tsaka may mga available kami ng mga shoes. Pakita may mga shoes yan.
Uy, binibin binibenta yan?
Oo.
O, binibenta pala yan.
Mga shoes.
Ay, nakabox ba yung iba?
Bayot, bakang. Tinunin.
Yeah. Siya guys, oh, nag-prepare na po sila ng kanilang mga bags kasi aalis na po sila papuntang Singapore. Ilang araw kayo sa Singapore?
Taas kay panahon para magkuhan sa passport. Kapabana ko.
Ano man day?
Tapas day.
Mm-mm.
Taas sa panahon.
Oh, ni prito pa pala una. Ni prito. Ano guys, oh, ni prito pa pala guys.
Sa
Kain guys.
Happy birthday!
Ay, sa YouTube.
Hmm?
Paano na lang pagdating ni Gwen, ni Ma'am G, ni Diba, Scarlett?
Diba?
Doon lang sila patirahin kayo dito. Yung mga matatanda.
Pwede ra.
Sila Gwen, no?
Doon naman sad.
Ay, kay Ma'am C G na lang sila.
Dahil saan pag-live sa YouTube dahil?
No. I-advance ito.
Si Uyong Bay ang cook na sa Baguio.
Hmm.
Siya lagi nagluluto. I cook, I cook, ganun.
Ikuan na siya. Asa ang kuan?
Ano? Wala siya sa baba niya.
Ah, um,
Duga ba ka?
Lagyan natin tubig to. Sobrang paborito ko yung carrots pag hilaw, pero pag luto na siya, parang hindi ko gusto.
Ingat kaayo. Guys, sorry sa cam.
kain guys. Afternoon, dito na po ako sa bahay ni Nay Wait. Ayan. Ito yung bahay ni Nay Wait, guys. Oo, di ba? So, walang tao ngayon. Dito si Brenda natutulog. Ayan. Yung teddy bear niya. Yung ano na, kulambo. Yung iPad niya. Mm-mm. So, dito po tayo ngayon. So, dito kami nag-stay ngayon sa bahay ni Nay Wait. Mm-mm. Di ba? Dito kami nag-stay.
Na.
Hi guys! So maghuhugas po tayo ng pinggan.
Ol.
Mm.
Sa...
Regina, magmuwag kita ugma.
Guys, dala ka coffee. Ay, off na. So maghugas tayo ng pinggan, guys.
May kanon sa imong braso.
Ha?
May kanon.
Kasi sila ay papunta pa tayo ng Singapore. Maiwan po ako. <laughs> Maiwan. Maiwan po ako. Maiwan po kami ni Scarlett. Okay na yan, Jay.